Yo, what's up, kakamay? So, another vlog. Sit down vlog ang gagawin natin, mga kamay. At meron tayong pinili na mga content creators na i-discuss dito sa YouTube mismo. So, yung iba, most likely, mga kamay, kilala nyo po yung mga i-discuss natin. Kasi itong listahan na to is binigay din sa atin ng ating kakilala. So, kumbaga, ito, yung iba, mga kamay, talagang makikita niyo po sa SOCMED at titingnan natin yung performance nila this June 2024. So halos kasabayan to niyan ni Japer Sniper, mga kamay, o yung iba baka kasabayan lang or ito nauna lang sa kanyang bahagya at most likely siguro kakilala to ni Japer yung iba at yun ay di-discuss natin kasi, mga kamay, nowadays medyo kung mapapansin niyo, medyo talagang bumagsak ang views dito sa YouTube at nai-discuss na rin ni Senpai Kaso, mga kamay, sa kanyang Facebook page na gano'n ang naging trend ngayong 2024. So hindi pa po siya bumabalik at i-check natin, mga kamay, kung ano bang sitwasyon ng mga YouTube channel nito, mga content creators, kung active ba ba, okay pa pang views or hindi na. So kumbaga i-discuss natin, mga kamay. So ngayon, nagawa ako, mga kamay, ng RPM kasi matitikas na to, nasa $3.5 per 1K views. At i-convert natin yun sa Philippine peso, which is ang palitan nga natin ngayon is nasa 58.81. So mas lalong tumataas yung dollar sa kada peso. So anyways, mga kamay, lahat ng details syempre mapapanood niyo po sa screen natin para masundan niyo po yung sinasabi po natin. At medyo madami-dami to. At umpisa na natin syempre sa unang content creators. So, yun. Yung una, mga kamay, si Bitoy Cortez. So, sa mga hindi nakakaalam, si Bitoy Cortez, as far as I know, ano to, tag ito, Hugot King. So, meron siyang 467K na subscribers count sa kanyang YouTube channel at yung pinaka latest vlog niya 3 months ago. So halos ano to, inactive at wala siyang wala tayong makukuha details sa June 2024 kasi wala po siyang upload. So nag-start siya ng kanyang YouTube channel last 2016. At yun, ito, most likely kilala to ni Japer. So nakasalamuha to sa mga gathering syempre. At yung ano niya, YouTube channel and inactive. Tas wala din siyang hindi ko makita yung Facebook page niya sa yun nga, sa Facebook. So wala siyang andun, page na ginawa. So siguro talagang ano to, umiskerda na at nag-iba ng platform or nag-iba na, nag-change career na, mga kamay. So anyways, dito na tayo sa pangalawa. Ito si Boy Tapang, mga kamay. So si Boy Tapang, Sa mga hindi nakakaalam, itong account niya is second account kasi yung una is na ano yun, na-report, <laughs> mga kamay. So meron din siya na sana siyang ano, masasahod doon kaso lang hindi yata nakuha. So anyways, si Boy Tapang, meron siyang 2.32 million na subscribers count sa kanyang YouTube channel. So ang latest vlog niya is 1 month ago. So wala po siyang ano, vlog this June 2024. So sayang, mga kamay. Kumbaga, ang ano ko lang, mga kamay, is active naman sila sa Facebook. Yung mga vlog nila, ba't hindi nila ina-upload sa ano, sa YouTube? So kumbaga extra income din 'yun. So hindi natin alam kung anong anong decision nila sa ano, sa pagsusokmed nila. So anyways, mga kamay, 2020 yung account niya sa YouTube channel at si Boy Tapang is most likely nakapokus sa kanyang Facebook page, which is meron na siyang ano, 3.9 million na followers doon. So active at okay ang views niya doon. At yun. So ano ko lang, suggestion ko lang kay Boy Tapang, yung ano mo, yung <laughs> upload mo sa Facebook, upload mo rin sa YouTube kasi most likely yung iba kasi nanonood sa ano, sa YouTube at hindi minsan sa Facebook. So anyways, mga kamay, dito na tayo sa pangatlo. Si Sexy Love, yung part ng <laughs> Sexy Love ni Sachzna, si ano, Jomar Lovena. So si Jomar Lovena, mga kamay, alam niyo na, ng komedyante at meron siyang 3.49 na million na subscribers sa kanyang YouTube channel. At yung pinaka last vlog niya o latest vlog, 9 months ago. So almost a year inactive na po ang halos yung ano niya, YouTube account. At create niya yung ano niya, yung YouTube channel niya last 2015. So wala tayong makuha details last June 2024 kasi 9 months ago. At meron siyang ano, followers sa ano, sa kanyang Facebook page na 3.4 million. At active po siya dun at okay ang views. So hindi ko alam, mga kamay, ba't hindi sila nag ano, nag-upload sa kanyang YouTube channel. So same editing lang naman. Why not na i-upload talaga nila? So hindi ko alam, <laughs> hindi ko magets. So <laughs> anyways, mga kamay, yun ang ano niya, yung details niya sa YouTube. At dadako na tayo sa pang-apat, mga kamay. Si Ako si Doggy. So kilala niyo si Ako si Doggy, mga kamay, isa yun sa mga nag-ano, parang icon dito sa Pilipinas when it comes sa Mobile Legends. So silang mga hari sa Mobile Legends. So sila nag-promote ng Mobile Legends dito sa Pilipinas. So meron siyang 6.66 million subscribers count sa kanyang YouTube channel. So ang pinaka-latest vlog niya is 1 month ago. So wala siyang dito sa ngayong June 2024. At yung account niya is last 2005. So matagal na rin, mga kamay, nasa almost Ano na ba? Matagal na, 2024 na ngayon, 19 years, 19 years ang YouTube account niya. At syempre, nasa Belgium pa yata to. At <laughs> ako naalala niyo, mga kamay, sa Belgium meron siyang girlfriend, di ba? Dinala, umuwi siya dito sa Pilipinas. At nangyari, nagmarites tayo. At yun nga, hindi rin nagtagal ang <laughs> relasyon nila, naghiwalay sila. So anyways, yun ang buhay ni Doggy dati. So napalo-palo din natin kahit paano. So anyways, 8 million ang followers niya sa Facebook. Siya dun, mga kamay. Okay ang views, kaso lang, ang problema kay <laughs> Ako Si Doggy, mga kamay, is nagpo-promote siya ng sugal. So yung mga scatter-scatter, mga kamay, na all over sa SOCMED is na andun. So kung mga nagkalat. So kumbaga yun lang off sa kanyang account na nag-promote siya ng sugal. So siguro malaki yung <laughs> percentage o commission na nakuha niya o TF na nakuha niya dun sa pagpo-promote. So sila naman yun, decision nila na i-grab yung opportunity. So anyways, okay. Ang views sa Facebook, sa YouTube, off sila. Kumbaga, lay low. So, dito na tayo, mga kamay, sa panglima. Ito, <clears throat> kakilala to ni Japer, si Senpai Kaso. So, na-discuss na natin to last time around na ano siya, nagkaroon siya ng parang case study sa when it comes sa viewership and percentage. So anyways, meron siyang 1.25 million na subscribers count sa YouTube channel. So, ang pinaka-latest vlog niya is 1 year ago. Kaso lang yung sinilip ko, mga kamay, is nag-upload siya kahapon. So, <laughs> kumbaga, di ko alam kung i-active niya yung YouTube channel niya, pero nag-ano siya, nag-upload siya dun ng short video, almost 3 minutes yata yun. So, wala siyang dito sa kanyang ano, June 2024, at create niya yung YouTube channel niya last 2016. So, at yun nga, sayang, 8 years sa SOCMED at pinabayaan niya ang kanyang YouTube channel, which is ano, ito, mga kamay, na di-discuss ko, magaganda po ang views nito sa kanilang YouTube channel, may mga million views. Hindi ko alam bakit sinet aside nila o kumbaga tinake for granted nila ang account nila. Sayang, maraming mga content creators, mga kamay, na nag-aangad ng opportunity na mag-boom ang kanilang channel. So itong mga i-discuss natin, maayos ang views to, pinabayaan. So yun, si Senpai, mga kamay, meron siyang ano, 3.2 million followers sa kanyang followers sa Facebook. Kaso lang hindi rin siya active, mga kamay. So nakita ko lang yung isa niyang account, yung parang personal account, hindi siya nagla-live tsaka nagba-vlog. So nagdi-discuss ng mga anything na kumbaga kung ano update sa SOCMED. Pero yung Facebook page niya hindi active, mga kamay. So hindi ko magets. <laughs> So anyways, ito. Anyways na naman <laughs> ako. Ano. So shout out sa nakapuna sa ano natin, sa sinasabi natin. Anyways yan, anyways. So yun. Dito na tayo sa pang-ilan na ba? Pang-anim.
Ito si Manok na Pula, si Vic Disukatan. So isa rin to sa mga kaibigan ni Japer, mga kamay, na yun, personally kakilala. So ayan no, meron yata akong picture na nakita na magkakasama sila ni Japer, si Vic. At si Kabugoy, oh, batang bata pa, mga kamay. <laughs> So yun, meron siyang 638K na subscribers count sa kanyang YouTube channel. So ang pinaka-latest vlog niya 3 months ago. So medyo laylo din si Vic sa kanyang YouTube channel at walang details tayo na mapapakita sa inyo. So yung account niya is last 2006. So matagal na rin, mga kamay. Nasa 18 years na ang kanyang YouTube account. At meron siyang 6.4 million na followers sa FB. At active siya doon, kaso lang mababa ang views, mga kamay. At ang problema <laughs> kay Vic Disukatan, eh nagpo-promote din ng sugal. So pare-pareho sila na doggy. So kumbaga scatter na scatter. So anyways, mga kamay, dadako na tayo sa pangilan na 2, 4, 6, 7. Pang 7 na, mga kamay, si Kuya Poklong TV. So mga comedian to, mga kamay. At meron siyang 301K na subscribers count. At ang latest vlog niya is 1 month ago. So last month, kumbaga nung May. So kasi ang pinag-uusapan natin June. At wala din siyang upload ngayon nung June 2024. So account niya is 2016 din ginawa. At meron siyang Facebook account o Facebook page na merong followers na 1.5 M. So active siya doon, kaso lang din mababa ang views ni Kuya Poklong. At <laughs> nagpo-promote din pala to ng sugal, mga kamay. So medyo hindi natin alam, mga kamay, kasi baka malaki yung kita doon. Kaya doon sila nakapokus rather than na maggumawa ng maayos na vlog, which is kaya naman nila. So yun, dito na tayo sa pangilan na 3, 6, 7, pang-walo, mga kamay. Eto, si Kabungal, si Keeper Bros. So alam niyo naman na pumunta yun sa Bukana at sumali sa pa-challenge si Bay Japer. So silang tatlo ni Kapanalig si Japer. So yun, kaso lang medyo hindi rin masyado na suporta ng ano natin, ng community na full blast kasi nga syempre nandun ang binuno natin at si Kapanalig. So most likely yun muna yung prioritize nila. So pero at least, mga kamay, nakakuha pa rin ng decent na revenues yan si Keeper dun sa challenge na yun. So meron siyang 1.59M na subscribers count. Nakapag-vlog siya this June 2024 ng dalawa. Kaso lang mabababa ang views. Umabot lang po siya ng 13,998 yung dalawang vlog na yon. So ang estimated revenue natin doon is 48.99. So hindi siya umabot ng $100. Which is pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 2,000 881.28. So <laughs> halos tapat lang kami ng revenue ni Keeper nung June. So kaso lang mataas pa nga niya RPM eh. So nag-start siya ng YouTube channel niya last 2019. So kumbaga mas nauna si Japer kasi 2017 si Japer eh. So anyways, meron siyang 2.8 million followers sa Facebook at active siya at okay ang views. So medyo siguro magandang nakukuha na views doon tapos revenue kahit papaano. At meron din mga sideline si Keeper mga kamay aside sa pag-vlog. So nag-ano siya ng mga entertainment eh. Comedy to na sumasayaw, magaling talented ba si Keeper? Baka nagpapa-booking siya sa mga ganun, sa mga event. So anyways, dito na tayo mga kamay. Susunod sa pang siyam, syempre. Si Team Sawyer mga kamay. So meron siyang 1.07 million na subscribers count sa YouTube channel niya. At alam niyo na mga may mga content nito is nasa parang adult na comedy. So yun po ang ano yan, tema ng ano niya, ng vlog. So anyways, nakapag-vlog po siya ng apat sa kanyang YouTube channel. At meron siyang 80,700 na views doon. At pag kinuha natin yung revenue niya sa dollars is $282.45, which is pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 16,610.88 pesos. So, create ni Team Sawyer ang kanyang account last 2016 at meron siyang followers sa kanyang Facebook page na 5.6M at active siya doon at okay pong views niya. So, kumbaga, sabi ko nga, yung binablog niya sa Facebook nila, i-transfer niya sa YouTube, wala pong mawawala mga kamay. So, hindi ko alam bakit. <laughs> So, oh my goodness. Pares lang naman, same lang naman edit eh. Kung may edit man sila, i-chop na lang tapos i-upload niya sa YouTube. So, para magkaroon ng discretion sa content. So, yun. Dito na tayo sa pang-10 mga kamay. Si Pambansang Kolokoy. So, alam niyo na, comedy to, komedyante mga kamay. At meron siyang 2.14M ang subscribers count niya dun sa kanyang YouTube account. At nakapag-vlog siya ng tatlo this June 2024. So, ang views niya doon is bagsak mga kamay, 56,000 lang po. At kung i-scroll niyo mga kamay yung mga popular ni Pambansang Kolokoy, grabe. Malalakas po ang views niya, million views. At talagang nag-subside o talagang nag-drop yung kanyang yung views sa YouTube channel. So gawa siguro nung naging issue nila ni Marites mga kamay, naghiwalay, di ba? So doon siya talagang humina.
So anyways, meron siyang ano, 196 na ano na revenue doon, which pag convert natin sa Philippine peso, that's around 11,526.76 pesos. So yung account niya is matagal na rin, 2012, create. So 12 years na po si Pambansang Kolokoy sa YouTube channel. So meron siyang 5.7M na followers sa kanyang ano, Facebook account or Facebook page at active doon, mga kamay. Okay ang views. Kaso lang problema kay <laughs> Pambansang Kolokoy, nagpo-promote din ng scatter, ng sugal. So ayun, hindi natin alam bakit. Basta nasa kanila naman yun eh. Sa atin, nagdi-discuss lang natin at chine-check natin yung ano nila, yung profile nila sa SOCMED. So Facebook tsaka ano lang to, YouTube. So yung mga iba nilang account sa Instagram, TikTok, hindi natin alam, mga hindi na natin pinapasok, mga kamay. So anyways, ito, pang 11, si Motodeck, mga kamay. So motovlogging to at nagbibigay ng mga informative or information when it comes sa mga motor, mga kamay. So meron siyang 1.23M na subscribers count sa kanyang YouTube channel. Nakapag-vlog po siya this June ng ano, ng dalawa, at yung dalawa na yon, nakakuha siya ng 185,000 na views. So pag kinonvert natin yan sa revenue, that's around $647.50. Pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 38,079.48 pesos. So si Motodeck, mga kamay, medyo lay low din sa ano, sa pag-upload. So kumbaga sa isang buwan nakadalawa lang. So <laughs> tayo din naman eh. Kumbaga mahirap talaga mag-create ng content, pero sa kanila kanya-kanya kaming ano eh, dahilan, mga kamay. So unless otherwise talagang valid talagang dahilan. So ngayon, yung account niya is last 2018, create. At meron siyang 2.4 million followers sa ano, sa kanyang Facebook account. At okay pong views dun, active siya, okay ang views. So hindi lang niya lang na-transfer yung ano, yung mga upload niya dun sa kanyang YouTube channel. So yun, hopefully may ano na ma-realize nila, mga kamay, na wala namang mawawala. So kung nagpo-focus man sila sa Facebook page, pwede naman nila i-upload yung videos nila dun sa Facebook going to YouTube. So edit lang ng konti para walang similarity. So or magkaroon ng discretion niya sa vlog mismo. So yun. Dito na tayo sa ano, pang number 12, si Buboy Villar. So komedyan nito, artista, at isa rin sa mga siguro kilala ni Japer, nakasaluma na to ni Japer, mga kamay. So meron siyang 2.06 million na followers sa kanyang YouTube channel at nakapag-vlog po siya this June 2024 ng apat. So apat lang po kasi siguro busy sa mga taping si Buboy. At yun nga, nakakuha siya ng 372 na views doon sa apat na vlog. At pag kinonvert natin sa revenue sa dollars, that's around $1,302, mga kamay. Which is sa Philippine peso, that's around 76,570.62 pesos. So not bad, mga kamay. Sobrang ganda na yan na revenue at laylo pa po yan, mga kamay, ha. Alam niyo naman, mga kamay, si Buboy Villar is most likely na nalilink kay Jelai Andres. So hindi ko alam kung meron silang ano. <laughs> Hindi tayo updated sa mga Marites, mga kamay. So yun lang ang alam natin. So yung YouTube channel niya is created last 2019. So nauna pa si Japer dito. At meron siyang 1.1 million followers sa Facebook page o account niya. At hindi po siya active doon, mga kamay. So sayang. Kumbaga hindi niya minaximize yung ano niya, yung kasikatan when it comes sa identity niya, mga kamay, sa artista, kilala, kilala, mga kamay, si Buboy Villar. Sayang. At kasi hindi naman habang buhay, mga kamay, ano ka, artista. At kumbaga lilipas ang panahon, mga kamay, di ba? So may maximize niya yung ano, yung opportunity. So anyways, mga kamay, ito na tayo sa number 13. Pang 13, malapit na tayo matapos kasi 15 ang didiscuss natin, hindi ko pala nabanggit. So pang 13, si Whamos, mga kamay. So si Whamos, alam niyo nga, bago siya pumunta sa SOCMED is mahilig to mag-apply, mag-apply ba? Or basta mag-audition sa mga big entertainment channel para yun nga, magpakita ng kanyang talent sa pagkanta, sa pagsayaw, mga kamay. So meron talagang talent siya sa pagsayaw. So kumbaga may kakilala ko, nakakilala si Whamos na kasama siya sa dance group na kilala at lumalaban sa mga competition kasama si Awit Gamer, mga kamay. So yun, meron siyang ano, 798K na subscribers count sa kanyang YouTube channel at nakapag-vlog po siya this June ng apat. So yung mga content ni Whamos sa kanyang ano, sa kanyang YouTube is parang ano, talk show. So maganda rin, ano, parang Dong Whamos ano yata, talk show, parang ganun. So maganda rin ang ano, ang nakuha niyang views doon, 196,000 views, mga kamay. So kumbaga malakas din yung ano, yung kahit papaano yung vlog niya doon. So nakakuha siya ng ano, $1,386 na ano, na estimated revenue. At pag kinonvert natin yan sa ano, Philippine peso, that's around 81,510.66 pesos. So not bad, mga kamay. At create ni Whamos yung kanyang account last 2020. So nauna pati si Japer. At meron na siyang 6.8 million followers sa kanyang Facebook account o Facebook page. Active po siya doon at okay pong views. So kumbaga nakakuha siya ng mga gandang views. So siguro maganda rin yung ano niya, yung nakakuha ng revenue. Pero meron nakapagsabi sa akin, mga kamay, na Basta, yun. Na hindi naman ganun kalaki yung ano, yung nakukuha ano, revenue ng mga content creators when it comes sa Facebook. So hindi lahat, mga may malalakas. O, malakas ang views pero mababa ang revenue. So meron na rin na gano'n nag-expose, mga may, na mga content creators na yung mga million views, pinapakita yung ano, revenue actual basis para mapakita na hindi lahat ng million views eh, okay ang revenue. So anyways, dito na tayo sa pang 14. So isa rin to sa mga talagang icon dito sa SOCMED, si Chooks TV, mga may, si mga pre. So isa rin yan sa mga ano, nagdala dito or ano, isa sa mga icon sa when it comes sa Mobile Legends. So yun ang mga content niya, mga may, nagana siya, nagkukuha siya ng mga pag nagla-live stream siya, kumuha siya, nagka-cut siya ng mga videos doon, i-upload niya sa kanyang Facebook account tsaka sa YouTube channel. So kumbaga, ang ano lang, ang medyo pagkakaiba lang is yung boses, mga may, kumbaga gumagawa siya ng mga gumagamit siya ng ano, parang effects para mag-ibang boses at nakakatawa din, mga may, yung ano niya, content kahit na Mobile Legend lang yung content niya. So anyways, mga may, meron siyang 6.57M na subscribers count sa kanyang YouTube channel. Nakapag-vlog po siya last June ng ano, 25. So active to, mga may, si Chooks, si Pre. So meron siyang 1,030,000 na views doon. At pag ginawa natin yung ano niya, estimated revenue, that's around $3,605, which is pag kinonvert natin sa Philippine peso, that's around 6 digit, mga may, 212,010.05 pesos. So not bad, mga may. So biruin nyo, mga may, nagla-live ka lang sa Mobile Legend, tapos ika-cut mo lang, edit mo, tapos i-upload mo, tapos ganyan ang ano, magiging earnings na makukuha mo. So why not? Choconut. So yung account ni Chooks is last 2017. So halos kasabayan ni Japer to. At meron na siyang 13 million na followers sa kanyang FB account o page. At active po siya doon. At okay po ang views. Kaso lang, ang offside kay Chooks, hindi ko alam, mga may, nagpo-promote din siya ng sugal. So, scatter ng scatter, <laughs> mga pre. So, yun. Sabi ko nga, decision nila yon. At most likely, baka kumikita sila ng ano, ng maayos. So, anyways, dito na tayo sa pinakalas, si Reed Motovlog. So, meron siyang 1.76 6 million na subscribers count. So motovlog, so ibig sabihin motor po ang mga vlog ni Reed. So nakapag-vlog po siya this June ng 8 at yung views niya po doon is pumalo po ng 883,000 views. At yung revenue na nakuha niya doon is $3,090. At pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 181,752.31 pesos. So not bad, mga kamay. At si Reed, mga kamay, create niyang kanyang YouTube channel last 2015. So nauna lang to ng konti kay Japer. At meron na siyang 1.9 million followers sa kanyang FB page o account. Active siya doon at okay pong views. Kumbaga mas malalakas ang views niya doon sa Facebook kaysa sa YouTube. So kumbaga hindi ko alam, mga kamay. So ang assessment ko lang kasi, mga kamay, is yung Facebook kasi is easy to navigate at mura lang pong singil when it comes sa data consumption compared sa YouTube. Medyo may kamahalan po. At ang sa akin naman is maganda yung revenue sa YouTube compared sa Facebook. So yun lang po ang sa akin based sa assessment ko. So anyways, mga kamay, na-discuss natin yung 15 at randomly yan. Wala po kung ranking-ranking kung sinong number 1 o ano. Basta 15 po sila. At ito naman listahan natin is binibigay lang sa atin. At marami pa po ito, mga kamay, ng mga sikat mga vloggers na nandito sa SOCMED na kilala nyo o hindi natin kilala. Kaso lang iba active, hindi lang natin na napipicture, at yung iba naman malalakas, biglang humina tapos tumigil. So ayon sa source natin, eh, may mga kilala siya talaga na tumigil na. As in totally 100% stop na sa pagsusocmed. So kumbaga nag-change ng career, bumalik, nagtrabaho, mga kamay, ang iba nagpunta sa abroad para yun nga, ituloy yung mga career niya personally. So kumbaga out of SOCMED. So anyways, mga kamay, at yun, bago tayo na magtapos, hopefully nagbigay sa inyo ng impormasyon, mga kamay, yung ano natin discuss natin. At halos kilala po ninyo itong lahat na diniscuss natin dito sa ating content. So bago tayo magtapos, mga kamay, laging paalala ni BDOGZZ na don't skip ads at abangan niyo pong panood ng vlogs natin kasi alam niyo na lahat kami ng content creators dyan po kumikita by not skipping ads. At meron tayong challenge na kailangan ko maging active this July para maabot po natin ng kahit paano yung minimum na $100 or more. So kaya kailangan po ang suporta nyo by, yun nga, not skipping ads. Abangan nyo po yung panood ng vlogs natin. And paano yan, mga kamay? Maraming maraming salamat sa lahat at see you sa next vlog po natin, mga kakamay.